Oy! Kamusta?
Picture kayo, picture kayo dalawa.
Kuya Ninyo! Yes! Yun, so since malapit lang naman yung float, lalakarin na lang namin. Lakad! Kala ko hindi ka naglalakad, Mix.
No choice eh.
<laughs> Andun na sa harap yung float.
Ako pa lang yan, ako pa lang yan.
Grabe, oh.
Pwede pa, pic.
Tara, sure. Ah, ganda tayo. Ah, ganda, oh.
Ikaw ba? Ay, ihahagis mo yan, oh.
Ano, ano, ano?
Last shot, sino gusto mo? Big Mac o ako?
<laughs>
Kaya sabihin pangalan, sino? Big Mac ako.
Kuya Big Mac, syempre.
Oh!
Wala ngayon. I hate you na.
<laughs> Wala na last chance.
Wala ngayon, wala na tayo.
Wala last chance.
Di na Di na tayo papansinin.
Ano nga last chance?
Enough na, that's enough, that's enough. Narinig nyo, tandaan nyo, narinig nyo.
Pinaka-final.
Pinaka-final. Okay, mula kayo, tandaan mo sa utak mo, sa kukuti mo. Huwag mo na papansinin ha. I hate you na. Tapos na lahat.
Wala na last chance. Last chance?
Wala na, yun yung last chance. Pag hindi na pinansin, ibig sabihin, that's enough.
So, nandyan daw si Ate Lobby. So, pupunta natin. Si Mokang. Buhay pa pala si Mokang.
Si Mokang nagmumulto.
Kamusta?
Hello.
Kuya Ninyo! Yes!
Abangan niyo ako sa Batang Quiapo!
Yung supportive kong girlfriend, oh. Supportive! Anong banda mo?
Ha?
Rents and Roses. Hi!
Brad, Brad, ganyan katawan ko noong 2004.
Oh, simula na. Hinahanap nila si Tanggol. Sabi ko next week nandito si Tanggol.
Huwag ka magdumi! Magdudumi ka dyan, alam mo ano yan?
Paano sayaw? Paano sayaw? Hey! Oo.
Agraman.
Agraman.
Oo, sige tayo.
Lapit na tayo mag
Wala, magpinsan pala.
Roses are red. Violet are blue. When I met you, I think of you.
Hey! Siya lang ang mukha ni Tanggol tsaka ni Mamot, di ba? Ayaw naman na, hindi, hindi, malayo ka kay Tanggol. Hindi, ang ibig sabihin, hanggang pisngi lang ako ni Tanggol.
Pocari! Pocari!
Thank you. Thank you very much. Thank you.
Thank you, Pocari Sweat, always.
Ang float ng Republic Gas Corporation Regasco.
Pre, basta.
Boss tayo. Ah! Sa lahat ng mga nakapalibot, lalong-lalo na dito sa likod ni Mamot, tagal ng bana ko'y napapakamot.
Magbigay na kayo ng pera, huwag kayong madamot.
Ah. <laughs> Salamat mga taga Baguio. At next week, abangan nyo, kasama namin si Tanggol dito.